Ay. Sige, sige. Eh, back up, back up. Back up. Ah, Brad. Ah, wala, wala, Brad.
Init pa, Brad.
Uy.
Init pa.
Mainit pa. Ibig sabihin, hindi pa, ano, hindi pa medyo katagalan ng, ano, alis nila.
Dito lang sila, Brad.
Init pang kaldero.
Init pa, no?
Init pa. May apoy pa, no? May apoy pa nga, oh.
Ang ulam nila. Sardinas.
Ah, sardinas nga.
Sardinas. Dito nila. Yan guys, mainit pa yung kaldero. Brad, baka sit up to, Brad, ha?
Yun na nga, sige, Brad.
Ha?
Tingin-tingin tayo sa paligid.
Baka sit up to.
Asan kaya mga ano dito?
Di ba ang kutob ko dito, Brad?
Yun na nga.
Bag-o ra jud sila ko.
Di pa gaano katagalan itong ano. Saan kaya sila? Dito na ako banda, Brad. Ah, guys.
Walang tao dito. Kami nabutan. Saan kaya sila, Brad?
Yun na nga, Brad. Baka nandoon sa ano, kabilang kampo.
Walang tao dito. Ano yan?
Sige na, Brad. Nag-aligid ako dito. Tingnan ko lang yung paligid. Tingin-tingin sa likod.
Guys, kahapon, naisahan ko sila ni Commander Luz kahapon. Akala nila, yung pinapakita ko na agimat, ay yun na talaga yung agimat ni Luz, pero hindi. Yun yung binali ko na lang, yung pinutol ko na lang na halaman.
Yan na nga.
Yun, auto naman si Commander Luz.
Sakit ng ulo ko sa init. So guys, kami na lang ngayon kasi yung mga kasamahan ko may mga trangkaso sila lahat.
Nga. Sa pangyayari pa nga kahapon, pinaghampas ng puno ng saging. Di ba?
Ano?
Di basta-basta si ano? Si Commander Dax. No. Wala rin si ano, no? Wala sila si Diba saka si Ligaya.
Ha?
Tinatrangkaso, ulan init kasi yung ano natin. Na tamo sa pag-explore.
Ito, para kong trangkaso ulit. Sakit yung ano ko.
So ngayon mga idol, dito kami na pagmamasid muna kami. Pero yun na nga. May parating na ba? Dito. Parating, parating. Go, go. Meron ba? Meron ba, Brad? Meron dalawa.
Sarap matulog ah. Wala naman tao sa paligid ba.
Yung inakala nila walang tao sa paligid.
Dito muna ba niyo? Tutulog muna ako. Sarap matulog kasi.
Matulog ka para tudasin ka namin.
Unan dito, gawin natin unan to. Tayo tayo ng ano. Baka magutom tayo dito,
Kunin mo yung isa, Brad. Idol. Patulasin natin. Yung isa. Tulasin natin yan. Sige.
Wala. Tigok na, tigok na.
Lulubos ng bagya.
Ano nga. Gumawa na naman hakbang yun na makaganti sa atin.
Tayo.
Okay.
Tuloy-tuloy
Okay, Brad. Yan na nga. Brad. Tingin-tingin sa unahan. Bunso. So mga kaidol, hindi namin nakikita si Commander Dax at saka si Commander Los ngayon. Alam namin na gagawa na naman ng hakbang yun para makaganti sa amin sa lahat ng ginawa namin kahapon na pinagluloko namin sila. So, alam ko na bilang isang bandido sila, wala silang ibang gagawin kundi ano, puro kasamaan lang. Lalo na kami na mortal ng kaaway. Kaya gagawa na ang paraan na naman yun. Pero kami dito mga kaidol, wala kaming tigil na gumawa ng paraan na para ano, tuldukan yung kasamaan nila. Iba pala ngayon mga kaidol. Apat lang kami ngayon dahil tinatrangkaso sila si Dib at saka si ano, lalo na sila Ligaya. Dahil sa gawa kahapon, ulan init. At saka si Dib naman, medyo napinsala rin dahil talagang lumalaban talaga siya kahapon. So mga kaidol, ulitin ko, shout out po sa mahal ko dyan. Nag-iingat ako para sa iyo. At saka sa lahat ng nanonood sa aming mga videos, bisitahin niyo po ang aking YouTube channel, Dante Explorer, at saka yung sa kinakapatid ko ito, si Brando.
Mga ka-idol, magandang hapon po sa inyo.
Oh.
Sana po mabisita niyo po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo mga ka-idol.
Tulungan niyo po. Suportahan niyo po yung kinakapatid ko
Oo.
na ma-monetize na po. At saka dito po, tuloy kami. So, nandun sila.
Tara, bunso, tingin-tingin, bunso. Kasama ko ngayon sa 44. Saka si Danggos.
Oh, dalawa yan. Ito nalayo.
Brad. Yun nga. Brad.
Yan, dyan. Mahilig lumayo itong batang to. Bakit kaya?
Yun nga.
Ha?
Kantahan mo nga kami, Brad. Para matanggal naman din yung ano natin. Yung paborito mong kanta.
Okay na.
Ha? Yun na nga eh. Iba talaga. May tinatago.
Sino tumira sa isa?
Hmm?
Sino tumira nun?
Kuya Dante.
Ha?
Ako, Brad. Dali lang tayo tirahin, Brad, kasi ang taong tulog.
Oo.
Grabe.
Binali mo naman yan. Mas lalo magagalit si Luz niyan. Ha?
Malakas talaga yung Ghost, Dan Ghost Tinte, no?
Dan, wala nag-chat sa'yo Dan na mga babae dan? Mga single? Wala.
Ah, wala.
Ha?
Ah, wala pa.
Wala pa.
Ano pa?
Huwag kang sumuko.
Wala ah.
Ha? Naan niya? Wala pa. Oh.
May...
Dan, mas maganda dyan, Dan. Ilagay mo dito. Dito, lagay mo dito. Ay ka, lumapit ka konti ba? Ikaw talaga.
Mahiyain talaga si...
Dito, lagay mo dito. <laughs> Oh. Okay, magsige katawa. Kay, sa akin, payong, ato, payong magkapatid to. Payong kapatid to. Kung ano yung nakikita kong hindi maganda, babaguhin natin. Mas maganda, mas lalo kang gaganda yung forma mo pag lagyan mo dito, okay na yan. Lapit ka dito ng konti. Lapit ka ng konti ba?
Wala, wala.
Lapit ka ng konti nga. Kasi makinig ka sa akin ba? Lapit ka dito.
Ha?
Lapit ka dito. Ano ka bang? Hey.
Lumapit ka na, kuya.
Lapit ka dito ba? Lagyan mo dito. Lagyan mo dito ba? Lapit ka. Dito. Lagyan mo dito. Lagyan mo. Ikaw, ikaw. Dito ba? Lagyan mo dito ba o dito? Hindi. Hindi. Dito ba? Dito ba? Lapit ka ng konti nga dito. Huy. Dito ba? Lagyan mo dito. Huy. Dito ba? Lagyan mo dito. Sa... Lapit. Hindi dyan. Sa gilid lang. Dito ba? Dito. Dito. At saka dito.
Ay, ito.
Hindi. Sa baba nga.
Oo.
Lapit ka nga para maano ko ba? Halika. <laughs> Hindi. Halika ba? Hindi. Di ba? Ituro ko nga lang. Ituro ko dito ba? Dito sa gilid. At saka dyan. Dito. Oh. Parang musang mamusang. <laughs> Ito? Ha?
Ano?
<laughs> Alimango. Musang. Musang, musang. Alam mo yung musang? Ay, yung mga trademark ng mga ano yun, mga
Trademark ng, oo, tama, tama. Yung musang.
Sundalo ba na sa tawag na?
Ang musang kasi, isang singgawong na sa Cebuano. Singgawong ba kana bitang iring na kuan kay na siga kay nagmata.
Mas mataas sa kuan ba sa sundalo? Ano?
Musang. Han kuan gina siya. Mga Scout Ranger man ang kuan, Scout Ranger.
Scout Ranger, oo. Yan yung mga Trademark nila.
Musang.
Hindi basta-basta yan. Kaya ikaw, lagyan mo dyan para mas matapang ka pa sa musang.
Kumagat pa sa musang. Sa tuwa na singgawong, singgawong na dire. Kanang iring iring bitaw na taas taason og liog.
Ano yan? Ano dan?
Nya kuan.
Pusa naman yan. Gago. Pusa yan.
Musang.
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 O, yung itim na malaking pusa.
Musang.
Yung pusa, pusa naman yan. Totoo naman.
Mm.
Oo.
Pusa. Isang uri ng pusa na wild.
Oo, malaking pusa. Oo,
Wild. Oh. Musang.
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 Ano ba? Musang.
Alimango.
<laughs> Dan, dan, kantahan mo ko ng isang kanta lang.
Ayaw ko, mahiya ko.
Ha? Huwag kang mahiya.
Mahiya ko.
Ha? Eh, paano ka i-subscribe ng mga subscriber ko kung mahihain ka?
Mahiya.
Dapat ipakita mo kung anong, di ba? Huwag mong ikahiya. Gwapo ka naman. Ay, mas madali lang.
Meron man akong kakilala sa Palawan, Brad.
Mas madali lang yan.
Dalaga pa ngayon. Si Carmelita ba? Ang ganda yon.
Dan, isang kanta lang, Dan.
Yan.
Sige, sige. Para,
Yan.
oh guys, ito guys ha, kakanta si Dan Ghost. Kung hindi siya kakanta, bahala siya. Pero pag kakanta siya ngayon, i-subscribe nyo guys ha. Share nyo itong video na to. Pagkakanta ka.
Sige,
Sige, i-subscribe ka nila. I-share nila mga video mo. Pagkakanta ka. Sige.
Asa to yung pamagat paborito niyo, Brad?
Pero yung alam mo ba na kanta?
Yung sa train, sa train yan, sa
Yung alam mo na kanta dan.
yung ticket, sa to, ticket.
Ay, alam.
Sige, sige.
Eh, iba, yung iba, yung alam mo, yung Tagalog lang, yung
Ang Tagalog din.
Ay, yung alam.
Okay, yung alam mo nga lang.
Wala, wala, wala.
Yung alam mo nga, no, kahit
Yung alam ko, alam, wak, wak, ikik. Ah, alam.
One way ticket?
Oo.
Okay, paano kantahin? Sige nga.
Wak, wak, ikik. Oh, wak.
Ay, Hindi yan yung kanta ba na yung April Boys ba? April Boys.
Oh, April Boys.
April Boys ba?
Ikaw, ikay mahal pa rin. Ingana.
Yeah. April Boys ba? April Boys. April Boys ba? April Boys ba? April Boys ba? April Boys ba? April Boys.
Oo. Sige.
Yung kayang tanggapin ba? Hindi ko kayang tanggapin. Kaya
Kana, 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 kana.
Sige.
Hindi ka tada yun.
Kaya pala mo.
Sige, padayon, padayon. Tuloy mo, tuloy.
Na mawawala ka na sa akin. Napakasakit. Usa man nga bataan nga. Usa man ka nga.
Wala gani. Wala may tao.
Wala mga patay naman yun. Wala na yun.
Wala na.
Ah, dalawa.
Wala naman si Nana Los dito.
Hindi lang, hindi lang. Ha?
Pas mo na, pas. Bukas, bukas.
Yung one way ticket. One way. One way. One way ticket to the blue.
<laughs> Nakakatuwa talaga.